Heto nga guys, at today's video po ay eto magka-cut tayo ng kale at ito ang ating mga baka ay kasusort lang natin ng mga new springers natin. At binukod namin yung early, mid at saka late calvers namin. Kaya eto at magka-cut tayo ng kale kasi hindi tayo nag-cut para alam natin kung ilang baka yung ilalagay natin bawat mob. Kaya andito tayo sa late mob natin at katatapos lang natin doon sa mid calvers natin na maglagay ng kale.
Yung ating mga baka oh. Nagka-cut tayo ng kale guys. Ay ating mga baka oh. Oh, grabe. Pagod kami ngayong araw na to dahil dami namin ginawa. Ayan guys, nagka-cut tayo ng crops. Medyo pagod kami ngayong araw na to. <laughs> Busy. Ayan, naghihintay na yung ating mga baka. Wala pa kasing nakat na pagkain nila. Straw lang yung kinain nila kanina. Hindi namin nasikaso. Daming ano. Maraming nanganak. Tapos, nagsort pa kami ng mga baka. <laughs> Ito guys, nagka-cut tayo ng kale. Ayan, oh. Ayan yung ating mga baka. Buti na lang maganda yung panahon. Kung hindi, naku po. Hirap na naman tayo kaso nga lang eh, maganda yung panahon ngayon. Kaya yun. Tayo buhay dairy farmer. <laughs> Tsaga-tsaga lang guys. Ganun talaga. <laughs> Enjoy, enjoy lang. <laughs> Yan. Ating mga baka susunod-sunod oh. <laughs> Ay, gutom na rin sila. Tapos ito yung ating marker. Kakat pa tayo ng isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 meters to guys. 6 meters. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. 6 meters by 150. Ay, ay, ay. Para tayong ano nito, engineer. <laughs> Sukat, sukat. Ay, ay, ay. Sukat, sukat. Bakit lang yung pinangkakat natin dito?
Ayan. <laughs> Mga baka naghihintay. Mamaya makikita nyo, ibibigay ko. Lalagay ko dito sa taas ng traktora itong ano, itong camera guys. Layo yung lalakarin natin. Kahaba, kako sana. Ganda ng panahon. <laughs> Oh, tira yung kinakat natin guys. Oh. Woohoo! <laughs> Bigay muna natin yung natabas natin. Ayan. Eh. Ay, ay, ay. Ayan. Bali pupunta tayo sa kabila guys. Doon sa kabilang side. Yo, tingnan niyo ako. Doon sa kabila.
At ayun nga guys, ay nagpunta tayo doon sa kabilang side para doon na tayo mag-set up ng support fence kasi wala pa kaming backup fence dyan dahil nga kaka-cut lang natin ng kale. At itong mga bakang ito ay kasusort lang namin. Ito yung late calvers at magsiset up muna tayo ng support fence bago natin ibigay yung pagkain nila. Kaya kung pansin nyo ay pabalik-balik sila dahil nga nakikita nila tayo na naglalagay ng fence doon sa pangalawang cut natin. Ay ano, kung nakikita nyo ako dyan sa ano, dyan sa may kabilang side. Ayun nako guys, ay naglalagay tayo ng stick at saka standard. Ito yung fence kung tawagin. Kaya kung nakikita nyo naman yung ating mga wire fence lang na syempre hindi nila binabangga. Kung pansin nyo, nandyan lang sila kasi nga may kuryente yung ating nilalagay na yan. At <laughs> lagi tayo rin nakukuryente dyan guys, nilalagay natin na fence. But anyway, eh, ayun, sanay na tayo dahil parang ano na tayo, na immune na sa shock ng fence, ng electric fence dito sa ating mga baka. <laughs> Kung pansin nyo ay yung baka napakalaki, eh takot dyan, eh tayo pa kaya. <laughs> Pero hindi naman po siya ganun kalakas. Konti lang po yung aming, mababa lang yung aming kuryenteng nilalagay dito sa aming mga fence. At itong mga bakang ito ay nasa 140.
Grabe guys, iwawind up ko naman to papunta ron.
At ito nga guys, ay binigay na natin yung pagkain nila at ayan, wina-wind up natin hanggang dun sa dulo. Tapos ise-set up uli natin dun sa pangalawang cut natin dun sa susunod na break nila para bukas. Kaya ayun, kung pansin nyo ay wina-wind ko yung wire na yan at ayun nga, hanggang dun sa dulo. At napakahaba nito, nasa 155 meters yung haba niyan guys, hanggang dun sa dulo kasi sinukat natin yan bago tayo nag-cut. At syempre sinusukat namin yung mga kinakain ng baka araw-araw. Lalo na ito yung crops. Dapat yung budget nito ay talagang magkasya sa kanila hanggang first week ng September o hanggang September 12 dapat yung aming budget plan dito sa aming mga kale. At yan nga tayo, nandun tayo sa kabila, nagsiset up ng fence. At mayroon pang mga limang kainan nila itong palentwise na ito kasi binago ko yung sukat ng ano, binago ko yung paglagay ng pagkat kako sana ng kale dahil nga doon sa water trough para makuha ko yung isang trough dito sa dulo para may inumanan sila na at maluwag-luwag din yung pagpapakainan ng kanilang straw.
Guys, kita nyo naman kung gaano kahaba yung nilakad natin. Grabe. Pinagpawisan tayo halos 500 meters. Yung ating nilakad kasi 155 pa ganun. Tatlong beses tayong gumanon. <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Kaya yung paa ko talagang medyo masakit. Pero ganun talaga guys. Tiyaga-tiyaga lang. Ay, ay, ay. Ang haba nung ating nilakad. Ay, natapos din guys. Ang haba nung ating nilakad. Ang haba nung ating nilakad. Andyan yung ating mga baka oh. Nasa 500 meter yata yung nilakad natin guys. Sakit ng mga paa. Pero ganun talaga. Ayun. <laughs> Ay, ay, ay.
Ayan, kung tingnan nyo naman ay napakasaya na ng ating mga bakang kumakain na ng kale at sarap na sarap sila. Marami pa silang straw dyan pero yan ay binigay namin kaninang umaga. At yan muna yung kanilang kinain kanina at ngayon naman ay yung kale. At medyo busy tayo ngayong araw na to guys at magche-check lang tayo ng baka then uwi na rin tayo.
Ayan guys, hanggang dito na lamang yung ating video for today at maraming salamat ulit sa panonood nyo at ayun, dito na lang, ito na lang po inyong kapangarap na si Jess at kabaka syempre. Ayun, busy day ngayon kaya ayun, pauwi na tayo. Hanggang sa muli po ang video natin at pakishare naman po yung ating mga video at saka sa mga hindi po nakakapag-follow dyan, pa-follow, like and share naman. And itong ating mga long form video guys. God bless po and bye-bye.